Hello, hello! Welcome sa ating mini vlog, and for today's video ay pupunta tayo sa live na event na gagawin para sa Kalayaan 2025. So bago nga mag-approach ang Kalayaan 2025 ay nagkakaroon kami ng live every week para i-promote at i-aware ang ating mga kababayan dito sa Dubai na malapit na ang Kalayaan 2025. At isa ako sa nagsusupport sa Kalayaan 2025 7 years or 8 years ago pa at masasabi ko na every year talaga e pa-success ng pa-success ang Kalayaan. Isa nga ang event na to na hindi ko pwedeng palagpasin sa loob ng isang taon kasi kulang ang taon ko kapag hindi ako umattend ng Kalayaan event. At dahil dyan, gusto ko magpasalamat kay Mami Josie kasi lagi niya akong sinasama sa event na to at syempre sa lahat ng bumubuo ng event ng Kalayaan. Every year, marami talaga akong mga nami-meet na mga new faces na masasarap kasama. At pagdating naman sa outfit, wala tayong ibang pinupuntahan kundi ang Gianna's. Last year nga, eh sa kanila din ako kumuha ng Filipiniana gown. Kaya kung ikaw naghahanap ka rin ng ganitong mga dresses, abay kontakin mo na ang Gianna's. For more info, eh nakatag sila dito. Please contact them ngayon na. At fast forward nga, eh eto na ang Kalayaan 2025 event, June 1, 2025. Yes, late upload na nga ito pero hindi naman huli para i-share sa inyo. Grabe nga kasi ngayon taon na to, dalawang hall ang ating na-occupied at napuno yan. Halos 40,000 plus people ang umattend. At kami naman mga influencer, eh dito kami tumambay sa backstage para makapag-ready na rin at mag-practice ng aming rampa maya-maya. Grabe, nakakatuwa ang mga effort ng bawat isa dito para sa event na to. At naging mini reunion na nga rin din to. Of course, syempre, hindi mawawala dyan ang laro nating ganda-gandahan. Chares. Aura-aura din pag may time. At kasama ko nga pala dito, syempre, ang mga munyeka. At eto na nga, malapit na ang aming rampa kaya sinilip ko. Grabe, ang daming tao, nakakakaba talaga. Pero laban lang at i-feel ang moment. Agoy! O, tingnan nyo ang gown ko dito. Ang ganda, diba? From Gianna's yan. Of course, ang Team Munyeka from Gianna's din ang aming mga suot na outfit dito. At syempre, kasama ko dito ang family ko. Grabe, all out support ng aking anak at asawa. At after nga namin mag-aura-aura, ay nagutom na kami kaya kumain muna kami saglit. So sa lahat na naging part ng Kalayaan 2025, kudos sa ating lahat. Lahat ng mga kababayan ko na nakiisa at pumunta sa Kalayaan 2025, maraming salamat po. So ayun lang, maraming salamat. Bye-bye!